Dehydrated ka? Hala, paano na performance mo niyan? Joke lang po. <laughs> Ano nga bang benefits pag hydrated yung mga katawan natin? Una, nare-regulate nito yung body temp natin, lalo na 'di ba pag mainit at pinagpapawisan tayo. Sunod, nakaka-improve ito ng performance ng mga brain natin. Alam mo bang base sa pag-aaral, kahit yung mild dehydration lang, maaari na kagad makaapekto sa mga memory, mood, concentration at cognition natin. Maaari din itong mag-aid sa pagbawas ng timbang natin. Yung pag-inom ng water at ng mga beverages na walang asukal kagaya na lang ng Gatorade No Sugar, nai-increase yung satiety at nabuboost yung mga metabolic rate natin. Mahalaga din ito sa pag-lubricate ng mga joints at syempre, para mag-function normally yung mga organs natin. At syempre, usapang performance na rin, mas na ma-maximize yung mga physical performance ng mga katawan natin. Kagaya na lang kapag nag exercise tayo o kahit ano pa mang performance yung nasa isip mo. At para lalo pang ma-maximize yan, makakatulong kung may kasamang electrolytes yung mga iinumin natin. Kagaya na lang ng Gatorade No Sugar. Wala itong calories at wala din itong sugar, kaya safe itong inumin everyday. Recommended ito by dietitians and nutritionists in a survey conducted by MIMS nationwide. Stay hydrated! Gets ba? Okay, see ya! <laughs>